Hi Leo twenty twenty-four. Nasaan nga ba ang iyong swerte? Sige, kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. We'll be straightforward sa ating reading ngayon hanggat kaya at maaari. Para sa mga Leo. Ano nga bang swerte? Nasaan ang swerte this year? Okay. Leo twenty twenty-four. Anong maiwan natin para sa mga tao? Ayan, may umangat na. Para sa mga taong maaaring makapakinig nito. Leo, okay. So, may ilang cards. Sige, add tayo agad-agad dyan para tuloy-tuloy. Okay. Leo. Anong maiwan natin para sa mga Leo twenty twenty-four? twenty twenty-four. Leo, medyo mailap na yung cards. Leo twenty twenty-four, nasaan ang swerte? Ang inyong luck this year? We have to be patient dahil medyo mailap ang cards. Nahihiya ata. Okay. Alam niyo, i-mention ko pa lang yung travel kasi umangat ang air signs. Ito po yung maaring enerhiya. Enerhiya ng air. Okay, air signs. Living and travel. So, andito pa rin. Maaring yung swerte ay nasa pag-travel. It doesn't matter naman kung ito ay long or short trips or travel. Pero yung swerte ng ilan sa inyo ay maaring sa paglisan. Paglisan papunta sa inyong mga personal, personal na hangarin, maparelasyon man o trabaho, living or travel. Air signs. So, energy ito ng Gemini, Libra, and Aquarius. Hindi po kailangan mag-apply yung ano, no, yung pinaka-sign. Additional lamang po yan. Yung energy ng um, air, yung ating kinukuha. Okay. Dito, merong umangat na father. Especially kung meron na kayong mga anak. Ayan. Umaangat yung masculine. Yung masculinity. <laughs> Tama ba? Masculine figure or aura sa inyo. Regardless of your gender. Pero yung fatherly figure, yung pagiging isang ama, andito yung pagpapahalaga. Maaring meron kayo sa higit na praktikal, nasa inyong mga anak ang swerte or nasa isang pagiging ama ang inyong swerte ngayong twenty twenty-four bilang ito yung topic natin. Kung meron na kayong anak, maaring ano, especially kung, kumbaga, malayo kayo bilang ang travel ay narito, ano, higit nyo silang pag, ano rin, bigyan ng oras, ng panahon kahit over the net lang ito.
Okay? Kailangan, marahil kaya umangat yan ay hindi rin sila, kumbaga, kakalimutan, of course, bibigyan nyo sila ng sapat na oras bilang yung swerte ay maaaring nasa kanila. Okay? Kasi nga, ito yung inspirasyon eh. Bakit ka ba patuloy na sumusuong sa iyong buhay trabaho or buhay, life in general? Dahil sa kanila. Uy, father and baby. Nagulat naman ako. Ngayon ko lang nakita yung baby. Father and baby. So, sa mas practical po, merong baby. Baby blessing na uusbong para sa ilan. Okay? Lalo pa kung andito yung inyong mga pangarap na. Or andito yung nilulook forward nyo na sa isang pamilya. Magiging ama na kayo. <laughs> Ayan. Or ina na kayo ng tahanan. Merong baby blessing for some of you. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Ano, simpleng tarot card reader lamang po tayo. Pero andyan. May magandang movement sa usaping pamilya. Travel, living, kahit pa malayo kayo sa isa't isa, andyan yung swerte. Basta't pananatilihin nyo, paangatin nyo rin yung inyong inspirasyon kasama ang pamilya. Okay, sige, add pa tayo dyan. Nasaan ang swerte ng mga Leo ngayong twenty twenty-four? Leo. Nasaan ang swerte ng mga Leo this year, twenty twenty-four? Okay. Well-being. Physically, mentally, emotionally, may improvement pagdating sa inyong pagkatao. Yung kayo mismo, your, your overall well-being ay magiging maganda. Nandyan yung luck. Bilang, bilang ito po yung topic natin, ano? Merong luck sa part na ito. Pero syempre pa, this is something na patuloy niyong pangahawakan ng may balance. Okay? Or maybe isang message ito na ito, kayo mismo ito. Yung inyong aura, physically, mentally, kung paano nyo dinadala ang inyong mga sarili, yan ang inyong swerte. Okay? Paangatin yan. Tutulungan na paangatin sa inyong mga sarili, yung inyong mga kakayanan. Well-being. Kasi nga, mas magiging maganda yung, yung, yung mga aura nyo. Ano, i-claim na natin yan. Okay, add ko to pagdating sa father and baby. Or baby. Kung if ever, andito na yung wishlist nyo, guys. Kasi itong si, ano, astrologically speaking, itong si planet Jupiter is, um, papasok ito sa inyong eleventh house of wishes. Hopes and wishes on the second half of twenty twenty-four. So, dyan maaaring higit mag-reflect itong baby. Kung andito talaga yung, andito na yung kahilingan ng ilan sa inyo na magka-baby. Or ito na yung, kumbaga, nilook forward nyo rin sa inyong buhay, pamilya, relasyon. Wala pong imposible. I-claim na natin yan. Ano? Okay, so yun. Yung maidagdag ko lang yun. Sige, add pa tayo ng ilang messages para sa inyo. Para sa mga Leo ngayong twenty twenty-four, ano pong maiwan natin para sa kanila? Leo, twenty twenty-four.
At pa tayo dito para sa mga Leo. Ayan. So, pa isa-isa. Love! Alam mo, kanina pa si love. Talagang mapupunan ng love ang twenty twenty-four. So, yung, yung, ano yun mo siya, yung luck ay nasa love. Kasi nga, ito nga, makakabuo nga ng baby eh. Bata-bata. Paano ka ginawa? Dahil sa pagmamahal na pwedeng umangat sa'yo. Okay? Love, love, love. So, hindi po imposible na makatanggap rin ng ilan sa inyo ng love or marriage proposal ngayong taon, twenty twenty-four. Why not, coconut? Sige, at pa tayo. Nasaan ang swerte ng mga Leo ngayong twenty twenty-four? Nasaan ang kanilang swerte? twenty twenty-four. twenty twenty-four, ayan. Okay. It's time to release negativity. Adjustments are required. Okay, so, iniwanan ka dito ng pagpapayo, pagpapayo, Leo, na. Ayan, papakawalan nyo na inyong mga sarili sa ilang negative vibes. Kasi maaaring yan yung, yan pa yung mag-iwan ng ilang glitch or ilang kabagalan, ilang hindi ganun kadali ang pakiramdam para dito sa ilang umaangat na swerte sa inyo. So, i-release nyo itong ilang, kahit sa simpleng pakiramdam ito, Leo, na alam nyo hindi para sa inyo o hindi makakatulong para sa inyo, it's time to release negativity. Adjustments are required. So, kung sa dito sa ating ilang napag-usapan, lalo pa kung malayo kayo sa inyong mga mahal sa buhay or meron kayong kinukonsider na feelings, emotions, or relationship, patuloy na mag, ano, kailangan mag-a-adjust daw. Stay flexible and adaptable sa ilang bagay-bagay. Maaring makatulong to patungo sa inyong mga swerte, itong pagpapayo na ito. Alisin yung ilang nega, negative vibes, people, or kung ano man itong bagay-bagay na alam nyong hindi nakakatulong for you, patungo sa inyong swerte, sa inyong luck in life. Pero dito patuloy na mag-adjust sa buhay. Kumbaga, sasabay, okay? Yun lang din naman ang ating magagawa eh. Ang patuloy na sumabay sa agos ng buhay. Kasi once na, kumbaga, patuloy mo sinabayan ito, dyan higit rin na papasok yung pagsabay ng swerte sa'yo. Why not? Claim, claim na natin yan, Leo. Ano? Ayan. Uy! Leo! Kanina pa bumabag, bumabagsak yung enerhiya ng isang bata. Father, baby, childhood innocence.
May swerte talaga sa mga bata. May baby blessing. Or, isang message po ito na merong something swerte kung saan ka lumaki, kung ano yung kinalakhan mo, kung saan ka unti-unti ay nag-grow in life. So, sa mas practical, maaaring sa family ito. May something positive dyan, luck in the family. Other indication, innocence. Paangatin mo ngayong taon, yung parang isa kang bata lang, na nag-i-enjoy lang, na hindi masyadong seryoso. Yes, may pagkakataon na kailangan seryoso tayo sa trabaho or sa relasyon, pero wag mo raw iaalis yung parang isa kang bata. Kung saan ay pamamalas mo lang yung, yung ikaw, yung natural na ikaw. Dahil dito ka masaya. Na sa bawat pag-aksyon mo sa iyong buhay, pinapaangat mo yung parang pagiging childlike mo. Or pag, kumbaga, parang kid at heart, ayan, ng mga Leo. Kayong-kayo to, yung childhood innocence, you will have fun lang din. Yung luck ay nasa pagsasaya. Sasab-, sabi ko nga, sasabayan, adjustments. Patuloy na mag-, nasa Leo ang pag-a-adjust ngayong taon. Mula sa anumang pwedeng ibato sa inyo ng mundo. Sasabayan ito ng may saya. Positive or negative. Meron at meron namang dahilan ng mga bagay-bagay. Ano? Pero umangat talaga yung enerhiya ng baby. Why not? Sige, add pa tayo ng ilang final message. Ayan. Or childhood. Sabi ko nga po kasi astrologically speaking, ito si Jupiter. Siya po yung sinisilip natin pagdating sa salitang swerte kasi si Jupiter is the planet of luck and expansion. Huy, healing! Wait lang. Childhood, innocence. Kung ano yung mga pangarap mo nung ikaw ay, ay lumalaki or habang lumalaki or nung bata ka pa, gaano man yan kalaki or kaliit, Leo, walang imposible na makamit mo yan ngayong taon, twenty twenty-four. Andyan yung luck. Okay? Healing. If ever, for some of you, ay meron kayong hindi kagaanan na pinagdaanan nung kayo'y bata pa lang, bilang childhood ay umangat dito, baby. Kumbaga parang yan yung for some of you, why I'm getting a message na ito yung um, para bang nagiging hindrance para hindi nyo marating itong luck na pwedeng ibigay sa inyo ng universe. Dahil parang merong pumipigil sa inyo, merong nag-hold back sa inyo sa nakaraan. Itong ilang experiences nyo, syempre pa iba-iba tayo ng pinagdaanan na minsan for some, matatawag itong trauma or ilang um, pakiramdam, kahit sa simpleng pakiramdam na hindi, hindi kayo naging okay growing up, Then, i-claim na natin na yung swerte ngayong taon, yung matatawag nyo, yung buong buhay nyo ay tinawag nyo kahinaan. Kasi nga, hindi naging perfect ang mga bagay-bagay nung kayo bata pa lang. Then this year, yung kahinaan na yan, yan yung magdadala sa inyo, sa inyong kalakasan pa, sa inyong swerte. Dahil merong healing. Mag-heal. May healing. Physically, mentally, emotionally, ang ganda. Mag-add pa tayo dito para sa inyo. Para sa mga Leo, anong swerte? Anong swerte ang parating para sa mga Leo this year? Okay. A new start is coming. Okay, i-share ko about astrology kasi isa rin sa pinakamagbibigay diin sa inyo, Leo, this year ay ang inyong career sector. May something positive sa part na yan. May ilang bagong simulain. A new start, a new start is coming. Okay, suportado ka dito. Hindi imposible that you will succeed. Okay, gaano man yan kabagal, pero yung kabagalan na yan, kailangan nyo lang pagkatiwalaan kasi patungo yan sa mas stable na katayuan nyo. Career-wise or financially speaking, maganda yung flow this year. So, i-claim na natin yan. Kumbaga, kasi dito, mas magiging present kayo. Well-being, yung love. Hindi man ito pagdating sa relasyon, maaaring higit na mag-reflect ito pagdating sa inyong buhay karera. Yung love nyo sa inyong trabaho ay pwedeng higit na umangat. At dito, patuloy rin kayong aangat sa mga nakatataas or someone na um, parang uh, it could be your boss or a V I P, your client. Mahirap kayong hindi mapuna kasi yung inyong mga air, ayan, yung mga air nyo, <laughs> air. On the positive side, air signs kasi ay umangat dito. Well-being, yung love, yung kayo mismo. Aangat kayo ngayong taon, Leo. I-claim na natin yan. This is not the best year para itago nyo ang inyong mga kakayanan. Yung kayo. Physically, emotionally, mentally, magpakita kayo sa mundo. Okay? Kasi nga, mapupunan lang kayo ng love at ng pagpapahalaga. Maparelasyon man o pamilya, trabaho, pera, luck is on your side. Ngayong twenty twenty-four, para sa inyo, Leo.